Hello mga lalabs, mga vayots, magandang gabi po sa inyong lahat. Ehe. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share po mga lalabs, mga vayots, at uh, yan o, mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout. At diretso na po tayo sa ating topic na nabigo po ang N B I, hindi po nila kasama sa pag-uwi sa Pilipinas si dating Congressman Arnulfo or Arnie Teves. Hmm, bakit kaya? Ito, pakinggan po natin ang uh, balita ng News five. Sandali lang. Kasi ito walang sounds.
Na si dating Congressman Arnulfo Teves Junior Hanggang ngayon, hawak pa rin ng mga Timores Police ang dating kongresista.
Bigo ang N B I na maisama pauwi ng Pilipinas si dating Congressman Arnie Teves na hawak na ng mga otoridad sa Timor-Leste. Sa kabila nito, tagumpay pa rin daw na maituturing ang biyahe ng N B I.
Uh-huh.
Tiwala rin silang may babiyahe pabalik ng Pilipinas si Teves. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Uh.
Nakauwi na ng bansa ang mga kinatawan ng National Bureau of Investigation na mula Timor-Leste. Pero hindi nila kasama ang pakay nila doon na si dating Congressman Arnulfo Teves Junior Hanggang ngayon, hawak pa rin ng mga Timores Police ang dating kongresista. May gumugulong pa kasing court trial kay Teves sa Timor-Leste kaugnay ng merito ng kanyang red notice.
Uh-huh.
Lalo't inaapila rin ng kampo ni Teves ang pagkakaroon ulit ng political asylum ng dating kongresista. May sarili kasing proseso ang Timor-Leste bago i-turn over si Teves sa N B I.
Naman.
Pero kahit hindi kasamang umuwi ng N B I si Teves, giniit ni N B I Director Medardo de Lemos na matagumpay ang kanilang biyahe.
Ano?
Kung hindi tayo dumating doon, baka hindi, baka hindi sila ganun ka-agresibo mag-enforce ng red notice list.
Paglilinaw ng N B I, hindi sila kasama sa paghuli kay Teves dahil hindi sila pwedeng sumama sa reinforcement team ng Timores Police. Pinilit daw ng N B I team na makausap si Teves o makakuha man lang ng katibayang nasa loob na siya ng detention center doon. Nangyari lang ito nang lumapit sila kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta.
Nararamdaman namin na talagang pinapahirapan kami.
So, wala. Um, humingi kami ng audience kay Pan, President Horta.
Hindi kayo pinapahirapan, uh, General De Lemos. Meron po silang batas doon na sinusunod. Hindi, hindi porket uh, Pilipino ang andoon, eh parang uh, kayo yung hari. Kayo yung masunod. Walang kaabog-abog kung anong request ninyo, masunod. Aba, hindi po ganun, no? Kagaya dito sa Middle East din. Kagaya sa akin na nagtatrabaho dito, susunod ako sa patakaran nila dito kung ayaw kong mapahamak. At dahil sabi pa niya, sabi nitong si General De Lemos ng N B I, kung hindi pa daw sila dumating doon, hindi pa daw kikilos yung mga taga, taga Timor-Leste na mga kapulisan doon. Eh natural, walang nagreklamo. At saka, bakit nila uh, gigipitin si Teves, eh sumunod si Teves sa kanilang batas doon, walang ginawang masama. Yun, kasi kayo eh, feeling ninyo, uh, kayo yung magaling. May batas din po sila doon, kagaya sa atin sa Pilipinas. So, kaso sa atin kasi nadadala yung mga kagaya ninyo na nasa posisyon sa gobyerno, nasusuhulan. Eh yung mga taga Timor-Leste hindi. Yun yung pinagkakaiba. Hmm.
Horta. We have one request, Mister President, addressing myself to President Horta. May we be allowed
Eh, ano ba to? Bakit na ano? Ano ba nangyari?
ang picture, proof of life na si Congressman Teves. Uh, medyo mahirap ang naging proseso ng araw na yung first day na yon. Akala namin bibigay na yung opportunity na makuha ng picture.
Uh-huh.
Hindi. So nag-isip kami kung ano ang next move natin. So, maraming ganong challenges na medyo sa tingin namin ay mahirap.
So kahit picture, ayaw sila pagbigyan na kunan si Teves.
So natapos yung araw, ganun na lang. Kinabukasan, attempt uli.
Uh-huh.
Mukhang nararamdaman namin na talagang pinapahirapan kami. So wala. Um, humingi kami ng audience kay Pan, President Horta. Uh, nagpasalamat kami, uh, tinanggap kami, uh, nag-usap, kinausap kami ng mga siguro mahigit more or less mga one hour.
Uh-huh.
Uh, alas dose nung second day, twenty-one, twenty-two.
At uh, sinabi namin, we
Ah. Ito palang nagsasalita, mga lalabs, mga bayot. Ito yung uh, N B I uh, Director uh, Chief, no? Na si Delimos. Ito yung uh, tandaan ninyo nung last year. Uh, nagparty-party sila dyan sa N B I na nag-hire sila ng mga babaeng sumasayaw doon na kumikiyod-kiyod. Hmm. Ito sila yun.
extend the gratitude of the Filipino nation, our President, our Secretary of Justice, and our agency in acting swiftly in arresting, effecting the arrest of Congressman Teves.
Uh-huh.
But we have one request, Mister President, addressing myself to President Horta. May we be allowed to take the photographs of Congressman Teves so that we can report to our President, our Secretary of Justice, that indeed the person arrested was Congressman Teves.
So yung pinunta lang ninyo pala doon, kukuha ng litrato kay Teves. Eh bakit hindi kayo pumunta doon sa kanyang Facebook account, Congressman Arnie Teves? Marami siyang picture doon. May sumayaw pa doon. Gusto niyo video, kiyod-kiyod. Diyos, Ginoo ko.
Sabi niya, I will call uh, Director uh, Montiero after you leave.
Uh-huh.
So hindi na kami nagtagal, humingi kami ng opportunity na makakuha ng litrato and obliged naman kami ni uh, President Horta. Masaya na kami, umalis na kami ng palasyo, pumunta na uli kami doon sa kanilang Interpol office. At kinausap,
Ano ba? Laging may ganito.
uh, medyo mahirap.
Uh-huh.
Tapos ipipresent si Congressman Teves sa korte para malaman kung ano ang gagawin kasi doon ang proseso, ganun daw ang proseso sa Timor. Kung anong mga steps ang gagawin kung sakaling pagbibigyan ang hiling ng Pilipinas na maibalik si Congressman Teves dito. Yun, mahabang oras uli ang balitaktakan doon.
Uh-huh.
Uh, very challenging. Uh, talagang ayaw. Nung ayaw kaming bigyan ng ganun, pagkakataon kasi may taong pinasok kami doon sa isang kwarto, may, may taong nasa selda, kaya lang nakadapa naman.
Uh.
Nakadapa, sombrero, hindi mo kilala talaga. Sabi namin, we will not be contented with that. We cannot take a photo and bring that to the Philippines and report that this is Congressman Teves. Hindi mo kilala eh.
Hindi pa talaga sure na si Teves iyon.
So, sabi namin, pwede namin hingiin. Standard operating procedure naman sa law enforcement yan, if you arrest a person, na magkaroon ng fingerprint.
Uh-huh.
Wala rin palang fingerprint.
So sabi namin, wala bang picture na mugshot? We'll be contented
O paano yun? Walang fingerprints. Ano ba yan?
with that. Wala rin. Eh maghahapon na ng second day ang trip namin, next day na
Anak ng <laughs> anak ng aso. Pusang gala talaga. Oh. Walang, ah, bawal, ayaw bigyan, pagbigyan picture. Bawal kunan ng picture si Teves. Walang mugshot, walang fingerprints. <laughs> Kalorka. <clears throat>
twenty-three. Ah, nagkaroon ng maraming diskusyon doon.
Uh-huh.
Mm, medyo kuminsan mainit, na emotional. Pero dala na rin ng panahon doon.
Uh-huh.
Nagpupumilit talaga kami kasi gusto nga namin maliban sa kanilang pagsabi na si Congressman Teves, gusto rin namin may proof kami para maipakita naman sa inyo, sa ating bansa, kay Secretary Remulla at saka ultimately kay President na ito ngayon. Siguro mainit, medyo humupa, uh, nagkaroon ng pagkakataon, nagkaroon ng lal, pinapasok doon sa kwarto. Nililimit nila pati ang kwarto kasi kukunti lang daw ang dapat pumasok. Dati pwedeng tatlong agents, ngayon dalawa na lang, tapos isa na lang.
Uh.
Tinatanong ko ilang pictures ang kukunin, wala naman.
May limit pa pala sa picture.
Hanggang nakapasok, may nakapasok, hindi ko na babanggitin. Uh, may nakapasok, nagpalit tayo ng strategy. Kasi kung puro lalaki ang kakausap sa kanya, lalaki lahat ito, mainit ang usapan.
Uh. So, babae pumapasok.
So, nagpalit tayo ng strategy. Hanggang sa may nakapasok, may pinayagan na nakapasok na isang kasama natin. In short, uh, kumalma si Congressman Teves nung doon siya kinukunan siya ng fingerprint at the time.
Oh, kalma. Teves, kalma. Huwag mo silang bigyan ng dahilan para tsugiin ka. Oh, kalma. Teves, kalma. Hmm.
Sabi nga namin, eh, twenty-four hours na ngayon nyo palang kukunan ng fingerprint. Hanggang sa pumayag si Congressman Teves, tinanggal na niya yung kanyang naka, kasi hindi naman nakamask, parang hindi ko alam kung t-shirt o panyo yun, tapos nakasombrero.
Kapesma.
Hindi mo talaga ma...
Parang terorista lang, gano'n.
So napagpasok ko, wala na, ano na siya, yung tinanggal niya, no? Tinanggal. Tapos nagpakilala na kami. Uh, nagkapanatag, nagka na ng loob.
Posible naman hindi kayo kilala ni Teves.
Sir, andito kami, ito lang naman ang pakay namin.
Oh.
Picture lang, para may, may pan. Nakuna ng picture, uh,
Unimas, yun lang pala ang pakay nila doon, picture.
Para sabihin sure talaga na si Teves ay nasa loob ng kulungan or nakakulong doon sa Timor Leste. Kailangan nilang na pruweba, picture. Bakit binidyo? Kailangan talaga picture. Pwede edit-edit yun, oy. Pag sure kayo.
Um, sa totoo nga, ang picture na yun, sinabihan pa siya na, oh sir, look your best. Kaya siya nakasmile dun sa picture na yon. Ayaw naman natin na nagmumukhang kwan siya.
Mm. <laughs>
So, voluntarily, nagpa-picture siya na nakangiti.
O, di palakpakan.
Tapos nun, yun lang, kwentuhan na kami.
Oh, anong kwento mo?
Ah, sir, ah, ito lang ang kwan namin, itong red notice, may mga akusasyon sa'yo doon, may warrant of arrest. Sabi niya, in fairness to him also, sabi niya, takot akong bumalik ng Pilipinas.
Oh. So now, alam nyo na.
Natatakot siya na baka daw may mangyaring masama sa kanya.
Sigurado.
Ang sabi ko naman sa kanya, ah, sir, sabi ko, yan ang naging commitment namin kay President Horta.
Ingay ng telepon mo.
At commitment ng agency yan, commitment namin sa inyo, na walang mangyayaring masama sa inyo pag sumama na at maibalik na kayo sa Pilipinas.
Ay, so? Huwag kang maniwala, Arnie Teves. Baka mamaya may iturok sa'yo doon. Sasabihin nila, inatake ka sa puso.
At, uh,
O kaya, eh, suffocation. Eh, naku po, Teves. Hmm. Mag-ingat ka. Oh, matago-tago ka na din. Sa bagay, so meron na, according to Attorney Topacio, uh, maghintay pa daw ng uh, parang fifteen days to forty days, no? Ang hintayin na uh, pagpasya ng gobyerno ng Timor-Leste. Uh, parang titingnan pa siguro na doon kasi nag-apply nga si ang kampo ni Teves ng panibagong uh, tawag dito, uh, political asi- ng asylum, no? So yun, titingnan pa kung ano yung hatol. So baka pagbigyan si Teves, kaya eh, doon na lang siguro din si Teves ikulong or kung ano pa ba. Kasi wala naman tayong uh, uh, parang yung extradition treaty. Wala tayo ata sa Timor-Leste, no? So parang mahirapan sila dito. Siguro madala si Teves uh, pauwi ng uh, Pilipinas. So abangers na lang po. Pero basta, asar talo ngayon si Remulla dahil hindi nadala si Teves pag-uwi ng uh, kasamahan ng taga-N B I. Oh. Siguro umuusok-usok ngayon yung ano ni Boying, no, yung ilong niya uh, sa galit. Siguro mas lalo pa ngayong nangingitim si Remulla sa galit. Parang yung, alam niyo yung mata, makita niyo yung, yung kulay, yung puso ng saging, yung parang halob ba sa Bisaya, o na Parang yung alanganin yung pagkalaga nun sa tubig, pagpakulo ng tubig mainit, diba nangingitim yun, no? Parang ganun siguro nga yung itsura ni Boying Remulla, no? Remulla sa galit, bakit hindi nadala si Teves? Sabi niya, achievement ko na sana to. Oh, sila ni Bongbong Marcos, pwede na nila yun ipagyabang na, oh, may nagawa kami sa administrasyon ni Bongbong Marcos na ganito, gano'n, napauwi si Teves, na ganito, gano'n. Di po ba? Hmm. So, yun, abangers tayo kung ano ang mangyayari kay Teves kasi palaban ang kanyang abogadong si Attorney Topacio at balak pa nilang uh, mag uh, may ano, iparating pa daw sa uh, international uh, human rights ang uh, problema ni Arnie Teves. So, abangers tayong lahat nito after fifteen days hanggang forty days. Parang uh, patay lang, no? Uh, di ba may fifteen days, eh, may, may forty days. Oh, yun. So, abangan natin po yan.